Ayan guys, meron silang ano guys, langkawas. Langkawas yan. At saka lime. Tanglad. Chili. Ito yung makikita mo sa mga Philippine product. May bitchin din dito. Ito yung gusto kong bilhin. Malagkit. Ito naman, Indonesian product. Meron silang mga ganito. Ang dami nilang mga pagkain guys. And meron din silang mga lime. Ito yung nilalagay sa sabaw. May pandan. Mostly bumibili dito mga Indonesian kasi yung mga pagkain nila yan. Ay, meron din sila ditong dahon ng saging. Mahal ng dahon ng saging sa Hong Kong guys. Ano? Magkano ang dahon ng saging sa Hong Kong? Ang dami din dito mga ano, Philippine product. So, may saging din sila pero seven dollar. Hmm. Hindi ko nakikita yung seven dollar. Ay, chili. Ay, te. Mabait itong nagbabantay dito eh. Ay, may, meron silang tuyo. Tuyo. Ito na, ang daming mga bread. Meron silang pandesal. Pandesal. Cheese ball. Meron silang kape na maliit. Ano kaya bibilhin natin? Kainin natin bukas. Cheese ball. Namiss ko tong Milo. Milo. May pa Milo? Joke. Tagal ko na hindi nainom ng Milo ah. Ito na lang kape. Lagi na lang kape. Huwag yan. Prutas na lang kayong bilhin ko. Ayoko ng tinapay. Ang dami dito mabibili guys. Philippine product, Indonesian product po.